So yun guys, update today, meron tayong kachat na magdadala ng ng bed frame. No, dadalhin niya dito at uh, through through car niya. So salamat sa kanya, kachat ko siya ngayon. So pupunta siya dito mga uh, two thirty to three sabi niya. So hintayin natin mamaya, bibidyohan natin. So kita, papakita ko lang sa inyo. Meron kasi binigay sa akin noong nakaraan. Sa Facebook din, merong binigay na monitor sa akin. Ganda. Dell. At actually mas maganda pa tong monitor na to doon sa sa <laughs> monitor ko sa Taiwan. So ayos nga dito. Dito binibigay-bigay lang yung mga gamit na hindi na kailangan nila. At ayun. So hintayin natin siya. So andito na guys yung delivery natin. Maybe they are the one who delivers the frame. So ito na siguro sila. Hi! Hi John!
Good, how are you?
Good, how are you?
Good? Not recording, are you?
I am vlogging, vlogging. <laughs> Yeah.
There you go.
Wow. There you go. Thank you very much. So how did you put it your own?
Sorry?
Did you put it in your own?
This used to be my son's.
Okay.
We just switched him to a different bed.
Okay.
That was easy enough. These are the bolts. They just clip into the side there.
Wow. Okay. That's good, good, good.
This doesn't look the prettiest, but it does work.
It's okay. It's okay. <laughs> Thank you so much.
You know what? I'm glad to get something out of my house. It's been sitting in my living room for a month now, and I'm like, I cannot take it to the dump. And I saw your post.
Okay.
I'm like, good. I can get it out of my house.
Where do you live?
Sorry?
Here, are you here in Collingwood?
Yeah, I'm in Collingwood.
Okay. Thank you very much.
You're welcome.
God bless you. Take care.
You know.
Bye-bye.
So we have it. Our bed frame. So we can be comfortable now in our house. So salamat sa kanya. Napakabait. Ayan. So let's start it. Iakyat ko muna sa ating bahay. So ayan na. Uh, iaayos na natin yung ating bed frame. Iakyat ko muna sa ngayon. At titignan natin kung talaga namang magagamit pa ito. Pero sa tingin ko naman magagamit pa ito dahil ginagamit niya daw nung kachat ko siya. So yan, dito ibinibigay lang nila yung mga gamit nila guys. At uh, dahil kung pwede pang gamitin, may mga kumukuha naman, may mga nangangailangan. Sa Facebook, Facebook lang nila ipinopost. At yun, salamat sa ating sponsor ng ating bed at nagkaroon tayo ng maayos na matutulugan ngayon. At nawa makakuha pa tayo ng iba pang mga stuff na kailangan natin para hindi na tayo bumili. So ganito lang dito sa Canada. Hin- pag meron pa nga second hand, hindi katulad sa Taiwan. Sa Taiwan kasi may, may ano doon, bobo na tinatawag. Store yon ng mga second hand. So bumili pa ako ng monitor doon. Uh, I think nabili ko yun ng one four, ganon. Mga ano siya, twenty-one inches monitor, uh, computer monitor. At maganda naman, nagamit ko rin. Pero hindi ko na siya dito nadala sa Taiwan, uh, sa Canada kasi kasi nga uh, limited lang yung dap, kayang dalhin ng ano ng bagahe ko. Nagbayad pa nga ako sa airport, airport ng ano twenty-five thousand ka, uh, N T dollars. So napakalaking halaga nun kung i-convert mo yun dito sa Canadian dollar, siguro mga uh, one thousand one hundred, mga ganon kakalabasan dito sa Canadian dollar. So laki pa ng binayaran ko doon. Buti na lang talaga meron akong credit card na dala-dala at nagamit ko yon. Kung wala akong credit card na dala-dala, malamang talaga namang maiiwan yung ano ko, maleta. So meron akong ilang maleta, tatlo, apat. Then dala ko rin yung electric guitar ko. At yun, sa awa ng Lord at na nadala ko naman dito ng maayos. Pero yun nga, masakit din sa sa Bulsa talaga yung aking binayaran doon sa airport. Pero praise God dahil nadala ko yung lahat ng mga gamit ko. Ito yung bed ko nung wala pa yung frame. Yan guys, na-receive na natin yung yung bed frame. At meron na tayong bed frame. Hindi nga lang medyo maayos. Hindi tayo marunong mag-ayos ng ano, ng frame. Yan. At nandyan yung ano. Oh, medyo umayos na rin yung kwarto natin. At gumanda na rin. Yan. Ganda. So yan, gabi na. At ito na, inaayos natin ulit yung ating bed. So yan. Yan ang kinalabasan ng ating bed ngayon. At hindi pa ganun kaayos. Yun, dito ko talaga ay uh, at least merong nagbibigay. <laughs> Hindi na ako bibili, di ba? Ang galing nga dito sa Canada. No? At uh, pag may mga questions kayo tungkol sa buhay dito sa Canada, mag-comment lang kayo sa sa ibaba at uh, sasagutin natin. So yan, mas maganda na ngayon. So nandyan yung bintana ko. At maayos na rin yung aking kwarto ngayon. At matutulog na rin ako. So salamat sa inyong panonood. At uh, subscribe kayo sa aking channel. Bye-bye!